Sasi, gamot mo yan saan? Bakit yan ang gusto mong kainin? Ha? Saan mo yung gamot? Kasi yan ang kinakain mo sa damuhan, kaya kinunan kita. Gamot mo yan saan, Sasi? Ha? Dinala ko sa damuhan, tapos yan ang kinakain niya. Ay, ang init, kaya kinunan ko na lang. Gusto niya. Ubusin mo yan. Ala. Para kang kalabaw. Kambing pala. Ubos mo yan. Kahapon, ganyan kadami, naubos mo. Mas madami pa dyan. Gamot yan saan, Sasi? Vitamins mo ba yan? Wala ka namang sakit. Saan yan, ha? Kambing ka yata, di ka naman aso. <laughs> May plato ka ba? <laughs> Naalis mo pa sa plato. Sasi?